Ang mga pangyayari noong Nobyembre twenty twenty-five ay hinulaan two thousand taon na ang nakalipas at may isang huling bahagi na malapit nang matupad sa ating panahon. Ito ay hindi isang simpleng hula, kundi isang detalyadong mapa ng mga kaganapan na isinulat sa mga sagradong kasulatan na naghihintay lamang sa tamang sandali upang maganap. Nang ang mundo ay nabalot ng sabay-sabay na pagbagsak ng ekonomiya at sunod-sunod na nakamamatay na mga sakuna noong Nobyembre twenty twenty-five, marami ang nagsabi na ito ay isang malagim na pagkakataon lamang. Ngunit para sa mga may pang-unawang espiritual, ito ang malinaw na tunog ng isang propetikong trumpeta, isang senyales na ang mga huling araw ay hindi napaparating, kundi nagsimula na. Ang bawat ulat ng balita mula sa buwan na iyon ay tila isang kabanata mula sa aklat ng Apokalipsis. Ang International Monetary Fund ay naglabas ng isang nakababahalang babala tungkol sa pandaigdigang ekonomiya na inilalarawan ang isang kahinaan na katulad ng sa krisis noong two thousand eight. Kasabay nito, ang maitim na kabayo ng ikatlong selyo ay tila tumatakbo ng mabilis dala ang kanyang timbangan ng hyperinflation, habang ang blokeng BRICS ay hayagang hinahamon ang kapangyarihan ng dolyar. Ngunit may isang detalyeng nakatago sa propesiya na mas nakakatakot pa kaysa sa pagtaas ng presyo ng bilihin, isang bagay na direktang nag-uugnay sa pagkawasak ng sistema ng pananalapi sa isang mas malaking plano. Habang ang mga pamilihan sa buong mundo ay nangangatog, ang mismong lupa ay yumayanig. Sa Pilipinas, dalawang malakas na bagyo, sina Kalmaegi at Fung-wong, ang kumitil ng daan-daang buhay sa loob lamang ng isang linggo na nag-iwan ng mga pamilyang winasak ng baha at takot. Ang mga eksena ay tila kinuha mula sa mga babala ni Jesus sa Mateo twenty-four, kung saan inilarawan niya ang simula ng mga sakit ng panganganak, mga lindol, taggutom, at mga salot sa iba't ibang lugar. Ang mga sakunang ito ay hindi na hiwa-hiwalay. Ang mga ito ay magkakasabay, isang orkestra ng paghatol na nagpapahiwatig ng papalapit na pagtatapos. Bakit ngayon? Bakit sa Nobyembre twenty twenty-five, naganap ang lahat ng ito ng sabay-sabay? Ang sagot ay nakatago sa mismong istruktura ng pandaigdigang sistema na ngayon ay bumabagsak. Ang pagkakaisa ng mga kaganapang ito, ang pagbagsak ng ekonomiya at ang mga natural na kalamidad ay hindi isang aksidente. Ito ay isang perpektong pagkakatugma, isang convergence na nagpapatunay na ang isang mas mataas na kapangyarihan ang kumikilos sa likod ng mga pangyayari. Isang pattern na hinabi sa loob ng dalawang libong taon ay biglang naging malinaw para makita ng lahat. Sa mga susunod na minuto, hindi mo lamang mauunawaan kung paano natupad ang mga sinaunang hulang ito sa mga detalye ng mga kaganapan noong Nobyembre twenty twenty-five.
Malalaman mo rin ang tungkol sa huling bahagi ng propesya, ang bahaging hindi pa nagaganap, ngunit ang mga pundasyon ay inilatag na ng mismong kaguluhan na ating nasaksihan. Ito ang bahaging direktang makakaapekto sa iyong buhay, sa iyong pamilya, at sa iyong kinabukasan, at ang pag-unawa dito ay mas mahalaga kaysa sa anumang bagay sa mundo ngayon. Upang lubos na maunawaan ang bigat ng Nobyembre twenty twenty-five, kailangan nating damhin ang atmosfera ng panahong iyon. Isipin ang isang mundo na nababalot ng kulay abo na takot, ang malamig na liwanag mula sa mga screen ng stock market na nagpapakita ng walang katapusang pagbagsak, ang madilim na kalangitan sa Pilipinas na nagbabanta ng isa pang bagyo, at ang tahimik na pag-aalala sa bawat tahanan habang ang presyo ng pagkain ay tumataas. Ang hangin ay puno ng kawalan ng katiyakan, isang pakiramdam na ang mga sistemang pinagkakatiwalaan natin sa loob ng mga dekada ay guguho anumang oras. Ito ang tunog at kulay ng isang mundo na nasa bingit ng pagbabago, ang pandaigdigang sistema ng pananalapi na nakasentro sa dolyar ng Amerika ay hindi lamang isang mekanismo para sa kalakalan. Ito ang pundasyon ng kapangyarihan ng kanluran mula pa noong katapusan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ay tila isang hindi magigibang tore na nagpapanatili ng kaayusan sa mundo. Ang pag-iral nito ay nagbigay daan sa mga dekada ng relatibong katatagan at pag-unlad. Ngunit ang bawat tore na gawa ng tao ay may hangganan, at ang mga propesya ay matagal nang nagbabala na ang sistemang ito ay babagsak upang magbigay daan sa isang bago at mas kontroladong kaayusan. Ang paglitaw ng blokeng BRICS at ang kanilang agresibong kampanya sa de-dolarisasyon ay higit pa sa isang pampulitikang hakbang. Ito ang katuparan ng isang pangmatagalang espiritual na pagbabago. Sa mga saradong pagpupulong, malayo sa mata ng publiko, ang mga plano ay binuo hindi lamang upang palitan ang isang pera ng isa pa, kundi upang lansagin ang buong istruktura ng pandaigdigang kapangyarihan. Ito ang unang hakbang sa paglikha ng isang pandaigdigang entablado na handa para sa pagdating ng isang bagong pinuno na mag-aalok ng solusyon sa pandaigdigang kaguluhan. Dito nagsisimula ang unang misteryo. Bakit napakahalaga sa Biblia ang pagbagsak ng dolyar? Sapagkat ang isang pandaigdigang sistema ng ekonomiya, kung saan ang lahat ng pagbili at pagbebenta ay kontrolado, ay hindi maaaring umiral habang may isang nangingibabaw na pambansang pera. Ang pagbagsak ng dolyar ay hindi lamang isang krisis sa ekonomiya, ito ay isang kinakailangang paglilinis ng entablado. Nagbubukas ito ng dalawang nakakatakot na tanong: ano ang papalit dito at sino ang magkokontrol nito? Habang ang mga tore ng pananalapi ay nagsimulang gumuho, ang lupa mismo ay tila umuungol bilang pagsang-ayon. Ang pagyanig ng lupa sa Cebu ay isang pisikal na salamin ng pagyanig sa mga pundasyon ng ekonomiya sa Wall Street. Tila dalawang sinaunang propesya, isa tungkol sa kayamanan at isa tungkol sa kalikasan, ay nagising sa eksaktong parehong sandali.
At ang hindi namalayan ng marami ay ang dalawang ito ay magkakaugnay na nagpapakain sa isa't isa upang lumikha ng isang perpektong bagyo ng paghatol. Karamihan sa mga tao kapag iniisip nila ang taggutom sa Apokalipsis ay naiisip ang mga panahong walang ulan o mga pananim na nasira. Ngunit ang katotohanan ay mas nakakagulat. Ang ikatlong selyo, na inilarawan sa Apocalipsis three six, ay hindi nagsasalita ng isang natural na sakuna. Ang mangangabayo sa itim na kabayo ay may hawak na timbangan, isang simbolo ng komersyo, batas at ekonomiya. Ipinapahiwatig nito na ang darating na taggutom ay gawa ng tao, isang resulta ng isang sinadyang pagbagsak ng sistema ng pananalapi. Ang propesya ay nakakatakot sa pagiging tiyak nito. Isang takal na trigo para sa isang denaryo at tatlong takal na sebada para sa isang denaryo. Ang isang denaryo ay katumbas ng sahod ng isang manggagawa sa isang buong araw. Ipinapakita nito ang isang mundo kung saan ang lahat ng iyong pinagpaguran sa buong araw ay sapat lamang upang bumili ng pagkain para sa isang tao para sa isang araw. Ito ang eksaktong larawan ng hyperinflation na sinimulang maranasan ng mundo noong Nobyembre twenty twenty-five, habang ang mga babala ng mga eksperto tulad ni Peter Schiff ay nagkatotoo. Ang pagbagsak ng dolyar ay hindi lamang isang epekto ng krisis. Ito ang mismong mekanismo na ginamit ng mga ngabayo sa itim na kabayo. Ito ang gatilyo na nagpasimula ng pandaigdigang krisis sa pananalapi. Habang ang mga bansa sa BRICS ay lumayo mula sa dolyar, ang halaga nito ay bumagsak, na nagdulot ng isang domino effect sa buong mundo. Ang mga bansang may malalaking reserba ng dolyar ay biglang natagpuan ang kanilang sarili na may hawak na mga papel na walang halaga, na nagpasimula ng isang panahon ng matinding kakapusan at kaguluhan sa lipunan. Ngunit dito lumalabas ang isang bagong enigma. Ang tinig mula sa langit ay nagsabi rin, at huwag mong pinsalain ang langis at ang alak. Ang langis at alak sa sinaunang panahon ay mga simbolo ng yaman, luho, at mga ari-arian ng mayayaman. Ipinapahiwatig ng propesya na habang ang mga karaniwang tao ay nagugutom at naghihirap, ang yaman ng mga piling tao ay mapoprotektahan. Ito ay isang nakakagulat na pagbubunyag ng isang sistemang idinisenyo upang ilipat ang yaman, hindi sirain ito. Ito ay nagpapakita ng isang nakakatakot na katotohanan. Ang pagbagsak ng ekonomiya ay hindi isang aksidente na pare-parehong nakakaapekto sa lahat. Ito ay isang kontroladong demolisyon, isang kalkuladong hakbang upang pagsamahin ang kapangyarihan sa kamay ng iilan. Ngunit para sa anong layunin? Ang sagot ay nakaugnay sa ikalawang hanay ng mga senyales na ibinabala sa atin ni Jesus, ang mismong mga sakit ng panganganak na nagpapayanig sa lupa. Isipin mo ang iyong tahanan, ang lugar kung saan ka pinakaligtas, na bigla na lang sinisira ng hangin na hindi mo kayang labanan at tubig na umaakyat ng walang tigil.
Ito ay hindi lamang isang ulat ng balita mula sa Pilipinas. Ito ang katotohanang dinanas ng milyon-milyon noong Nobyembre twenty twenty-five. Ang pakiramdam ng kawalan ng magawa, ang ginaw ng basang damit sa gabi, ang takot para sa kaligtasan ng iyong mga anak, ito ang mga emosyong nag-uugnay sa atin sa mga biktima at ginagawang personal ang propesya. Ang kwento ng mga pamilya sa Cebu ay partikular na nakakadurog ng puso. Nakaligtas sila sa isang malakas na lindol noong Setyembre at naninirahan sa mga pansamantalang tirahan para lamang muling mapilitang lumikas dahil sa dalawang magkasunod na bagyo. Ito ang larawan ng walang tigil na pagdurusa, isang pagpapakita ng tumitinding mga sakit ng panganganak. Sa isang iglap ang mga pamilya ay nawalan ng lahat, ang kanilang mga tahanan, ang kanilang kabuhayan, at sa maraming kaso, ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang kanilang sakit ay isang paalala ng pagkasira ng isang nahulog na mundo. Dito pumapasok ang panloob na tunggalian at moral na dilema. Kapag ang sahod sa isang araw ay sapat lamang para sa pagkain ng isang tao, ngunit mayroon kang pamilyang kailangang pakainin, ano ang iyong gagawin? Ang propesiya ng itim na kabayo ay biglang nagiging isang napakapersonal na tanong. Ito ay lumilipat mula sa isang teoretikal na konsepto sa ekonomiya patungo sa isang nakakadurog na pang-araw-araw na pagpili sa pagitan ng kaligtasan at moralidad. Gaano katagal bago ang isang sibilisadong lipunan ay maging isang labanan para sa kaligtasan? Ang sakuna ay hindi limitado sa Pilipinas. Isang nakamamatay na buhawi ang sumira sa eighty porsyento ng isang bayan sa Brazil. Isa pang buhawi ang sumira sa daan-daang bahay sa Indonesia. Isang malaking landslide ang kumitil ng maraming buhay sa Papua New Guinea. Ang mga ito ay hindi nahiwalay na mga kaganapan. Ito ay isang pandaigdigang pattern. Ang lupa mismo ay tila nagagalit. Ito ang katuparan ng sinabi ni Jesus na magkakaroon ng mga lindol at taggutom sa iba't ibang dako. Tinawag ni Jesus ang mga pangyayaring ito na simula ng mga sakit ng panganganak. Ito ay isang napakahalagang detalye. Ang mga sakit ng panganganak ay hindi nangyayari ng basta-basta. Ang mga ito ay tumitindi at nagiging mas madalas bago ang isang kapanganakan. Ang sabay-sabay na paglitaw ng mga sakunang ito kasama ang pagbagsak ng ekonomiya ay hindi ang katapusan. Ito ay isang malinaw na senyales na may isang bagay o isang tao na malapit ng ipanganak sa entablado ng mundo. Sa loob ng dalawang libong taon, pinag-aralan ng mga iskolar ang mga selyo ng Apokalipsis at ang mga babala ni Jesus sa Mateo twenty-four, madalas bilang magkahiwalay na mga propesya. Ang epikong pagbubunyag ng Nobyembre twenty twenty-five ay ang mga ito pala ay nangyayari ng sabay-sabay. Ito ang rurok ng kasaysayan ng propesiya. Ang itim na kabayo ng pagbagsak ng ekonomiya ay tumatakbo sa buong mundo, habang ang lupa mismo ay umuungol sa ilalim ng mga sakit ng panganganak ng mga huling araw. Ito ang perpektong bagyo na matagal nang ipinropesya. Subukang isipin ang mga kaganapang ito mula sa isang sobrenatural na pananaw. Hindi lamang ito isang bagyo, ito ang hininga ng paghatol. Hindi lamang ito isang pagbagsak ng pamilihan, ito ang tunog ng pagbubukas ng ikatlong selyo sa kalangitan. Ang perpektong pagkakatugma sa oras, ang babala ng I M F, ang pagbagsak ng dolyar, at ang pagtama ng mga sakuna sa buong mundo ay nagpapakita ng isang kamay na kumikilos sa likod ng lahat, isang banal at nakakatakot na pag-synchronize na imposibleng maging isang pagkakataon lamang. Ang sabay-sabay na kaganapang ito ay pumipilit sa bawat isa na pumili. Maaari mo itong tingnan bilang isang serye ng mga hindi magkakaugnay na trahedya at masamang kapalaran. O maaari mo itong tingnan bilang literal na katuparan ng salita ng Diyos na isinulat libu-libong taon na ang nakalipas. Walang gitnang landas. Ang mga ebidensya ay inilatag na, ang mga pattern ay malinaw. Ang sandali ng pagpili ay dumating na para sa sangkatauhan, at ang pagwawalang bahala ay hindi na isang opsyon. At dito matatagpuan ang pinakamalaking pagbabago sa pananaw. Habang ang mga pangyayaring ito ay nagpapahiwatig ng paghatol at pagkawasak, ang mga ito rin ay isang gawa ng awa. Ang mga ito ang huling, pinakamalakas na alarma upang gisingin ang isang natutulog na mundo. Ang layunin ng simula ng mga sakit ng panganganak ay hindi lamang upang parusahan, kundi upang tawagan ang mga tao na magsisi bago magsimula ang tunay na nakakatakot na mga kaganapan ng dakilang kapighatian. Ang kaguluhan ay isang panawagan patungo sa kaligtasan. Ang pagbagsak ng dolyar at ang mga pandaigdigang sakuna ay hindi ang pangunahing kaganapan. Ang mga ito ay paghahanda lamang ng entablado. Ang mga ito ay idinisenyo upang lumikha ng isang problema na napakalaki at pandaigdigan na ang mundo ay sisigaw para sa isang solong solusyon, isang solong tagapagligtas. At sinasabi sa atin ng Biblia kung sino ang eksaktong lalabas mula sa mga anino upang mag-alok nito na may dalang mga pangako ng kapayapaan at seguridad. Ang mga kahihinatnan ng mga kaganapan noong Nobyembre twenty twenty-five ay malalim at pangmatagalan. Ang lumang kaayusan ng mundo na itinayo sa kapangyarihan ng dolyar ay nawasak. Ang mga bansa ay humina dahil sa mga sakuna at pagbagsak ng ekonomiya. Ito ay lumikha ng isang malaking power vacuum sa pandaigdigang entablado. Kasabay nito, lumikha ito ng isang pandaigdigang populasyon na desperado, takot, at handang tanggapin ang anumang solusyon na mag-aalok ng katatagan at kaligtasan, kahit na ano pa ang kapalit. Dito natin matatagpuan ang nakatagong koneksyon. Ang propesya ng tanda ng hayop sa Apocalipsis thirteen, kung saan walang sino man ang maaaring bumili o magbenta ng walang tanda, ay imposible sa isang mundo na may iba't ibang pera. Nangangailangan ito ng isang solong, pandaigdigan, at digital na sistema ng ekonomiya. Ang pagkawasak ng lumang sistema na nakabatay sa dolyar ay isang kinakailangang hakbang bago maitayo ang bagong sistema ng Antikristo. Ang Nobyembre twenty twenty-five ay ang kontroladong demolisyon upang ihanda ang pundasyon para sa bagong estrukturang ito. Hindi ito sinaunang kasaysayan o isang kathang-isip sa hinaharap. Tumingin ka sa iyong paligid ngayon. Ang mga panawagan para sa isang pandaigdigang digital na pera, ang usapan tungkol sa Universal Basic Income, at ang teknolohiya para sa pagsubaybay sa bawat transaksyon, lahat ng ito ay kasalukuyang binubuo. Ang mga kaganapan ng Nobyembre twenty twenty-five ay nagpabilis lamang sa pagtanggap ng publiko sa mga ideyang ito. Ito ay direktang nakaugnay sa iyong wallet, sa iyong bank account, at sa iyong digital na pagkakakilanlan. Ang praktikal na aplikasyon nito ay malinaw. Ang susi upang makaligtas sa mga darating na panahon ay hindi sa pamamagitan ng matalinong pamumuhunan sa pananalapi, kundi sa pamamagitan ng espiritual na pag-unawa. Ito ay tungkol sa pag-aaral na tingnan ang mundo sa pamamagitan ng lente ng propesya. Ito ay tungkol sa pagkilala sa mga espiritual na pattern sa likod ng mga balita. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng mapa upang hindi tayo malinlang kapag dumating ang tagapagligtas ng mundo na nag-aalok ng huwad na kapayapaan. Pinatunayan ng mga kaganapan noong Nobyembre twenty twenty-five na ang mga hula ng Biblia ay nakakatakot sa pagiging tumpak. Pinatunayan nito na ang takdang panahon ay bumibilis. Ngunit ang pinakamahalagang bahagi ng propesya ay hindi tungkol sa Antikristo o sa pagbagsak. Ito ay tungkol sa landas ng pagtakas na inihanda ng Diyos. Bago pa man magsimula ang lahat ng ito, isang daan na bukas pa rin para sa mga nais itong tahakin. Nagsimula tayo sa pamamagitan ng pagtingin sa kaguluhan ng Nobyembre twenty twenty-five, ang bumabagsak na mga pamilihan, ang umuungal na hangin, at ang pagdurusa ng mga tao. Naramdaman natin ang takot at kawalan ng katiyakan. Ngunit ngayon nakikita natin ang nakatagong kaayusan sa likod ng kaguluhan, ang nakakakilabot na katumpakan ng isang duway-tuyan taong gulang na propesya na nagaganap ng may perpektong tiyempo. Ang takot ay napapalitan ng pagkamangha sa kapangyarihan at karunungan ng Diyos na sumulat ng kasaysayan bago pa man ito mangyari. Ito ay nag-aakay sa atin sa isang malalim na pagninilay. Kung ang mga malalaking pandaigdigang propesyang ito ay nagkakatotoo ng may ganitong katumpakan, ano ang sinasabi nito tungkol sa iba pang mga pangako ng Biblia? Partikular, ang mga pangako nito tungkol sa kaligtasan at buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesukristo. Ang layunin ng mga propesiyang ito ay hindi upang takutin ang mga tao na manampalataya, kundi upang ipakita sa kanila ang matibay na katotohanan ng Diyos na nakakaalam ng wakas mula sa simula. Nag-aalok ito ng isang kumpletong pagbabago sa pananaw.
Ang mensahe ng Nobyembre twenty twenty-five ay hindi, ang mundo ay magugunaw na, kaya sumuko na. Ang mensahe ay, ang mundo na ating kinagisnan ay magwawakas na, kaya siguraduhin mo ang iyong lugar sa darating na mundo. Ang mga sakit ng panganganak ay hindi lamang isang senyales ng darating na paghatol, kundi isang senyales din ng pagdating ng hari at ng isang bagong nilikha. Ito ay isang mensahe ng pag-asa para sa mga handa. Ang panawagan ay personal at madalian. Ang sabay-sabay na katuparan ng ikatlong selyo at ng simula ng mga sakit ay isang personal na tawag sa bawat isa sa atin. Ito ay isang banal na babala upang ayusin ang ating ugnayan sa Diyos. Ang pagkakataon upang tanggapin ang libreng regalo ng kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo ay bukas pa rin, ngunit ipinakita sa atin ng mga kaganapan noong Nobyembre twenty twenty-five kung gaano kabilis nagsasara ang bintanang iyon. Ang mga propesyang natupad noong Nobyembre twenty twenty-five ay isang bahagi lamang ng kwento. Ang huling bahagi na hindi pa natutupad ay isang personal na pagpili. Hindi ito nakasulat sa mga bituin o sa mga pamilihan, kundi sa puso ng bawat tao. At ang panahon nito ay ngayon na. Ang bawat sandali ay mahalaga. At ang desisyon na gagawin mo ngayon ay may bigat na pangwalang hanggan.